Bro, sobrang lakas nung nandito ngayon bro.
Kaya,
Higit doble, triple o higit pa yung lakas nito sa nahuli natin.
napakalakas ng ano, aura, aura niya.
Oo. Siguraduhin natin to bro.
Sige, sige, sige.
Baka ito na yung sobrang lakas niya. Ba?
Ito na yung, ano, yung master nila ba?
Ba? Yung, yung pinuno.
Oh, pinuno bang tawag nila doon?
Ano, hindi ko alam kung pinuno ba yung basta, basta yung pinakamalakas sa kanila, yung pinaka ulo nila, pinuno yung tawag ko dyan.
Oh.
Tumawa siya bro. Naramdam naramdam ko yung ano niya bro. Napakalakas niya bro. Pero hindi natin to
Huwag magkumpiyansa bro, matapang yung tawa niya bro.
hindi natin yan susukuan bro.
Huwag magkumpiyansa, matapang yung tawa niya.
Uy.
Oh.
Bro. Nakaitim bro. Tapos may may puti dyan sa ano, sa, sa may ulo niya.
Ano? Dapat yung sa pinuno.
Ang lakas. Ang lakas niya bro.
Yan ang pinuno.
Ramdam na ramdam ko yung lakas niya pero hindi pwede bro na atrasan natin to. Kasi kung ito yung pinuno, ito yung oo, kailangan nating mahuli to.
Marami pang mahawaan dito.
Tara, abante tayo bro.
Tara, tara.
Kala mo natatakot kami sa inyo, sa iyo. Aba, nagtago, nagtago pa.
Dalian mo bro, dali, dalian mo bro. Dalian mo.
Ang bilis mo. Iisa lang yung galawan nila bro kapag nilalapitan, nagtatago tapos biglang aatake.
Oo.
Ayan o. Siguro nandito lang yan sa gilid o sa may damo.
Papunta dito.
Saan? Di dyan, dyan.
Papunta dyan. Oo.
Sige, abante tayo.
Wala, sundan natin. Oh.
Ayun bro, tumawa bro.
Ano naman.
Baka dito sa gilid ba? Ito na yung pinakamalakas siguro bro.
Hulihin natin yan pag ano kaya.
Andito siya bro. Bro, ah, kailangan sabay tayong ah, ah, ano sa kanya bro, para mapuruhan talaga bro.
Bro. Ayan o, ayan o.
Ayun o.
Ayan.
So nandyan siya. Bro, ah, alerto talaga bro ha.
Ayan, ayan bro.
Napakalakas niya bro. Napakalakas.
Ayan o, ayan.
Uh, huwag kang ano, kumpiyansa. Aatake yan. May lumipad pang gabay. Yung gabay ng aswang bro, napakatapang nandun sa ibabaw. Yung ibon ba, yung ibon.
Tinulungan siya ng gabay niya.
Ibig sabihin bro, napakalakas talaga niya. Dahil yung mismong gabay niyan ay napakalakas din.
Oo.
Tara, tara.
Dalawang beses na ano. Parang yung tunog niya.
Iisa lang yung pattern nila bro.
Kaya,
Uh, kapag nilalapitan, nagtatago. Tapos biglang aatake. Kaya kailangan nating maingat talaga. Baka nandito lang yan sa may mga damuhan.
bro, hindi kaya dito sa ano, marang na to.
Saan? Diyan?
Oo. Wow.
Oh.
Ba, ang bilis niya napunta doon?
Nandun siya bro.
Ha?
Nandun oh. Ayun oh.
Hmm.
Ay. Ah, bro.
Parang naghahanda siya, bro.
Oh. Huwag pa rin tayong gagamit bro ha. Ah, kailangan hindi niya malaman na kung gaano tayo kalakas bro.
Parang naghahanda, bro.
Ah, hindi ko pa matansya yung yung lakas niya pero sobrang lakas niya.
Parang naghahanda, oh.
Ah, pero kahit sobrang lakas niya bro, huwag tayong
Pagkumpiyansa.
huwag tayong ano bro ha, huwag tayong panghinaan ng loob bro. Kailangan, kailangan malakas din yung ano natin para huwag kang mag, wag, huwag tayong makaramdam ng takot sa kanya para di tayo madaig. Pero kahit napakalakas niya.
Silip-silip. Silip-silipin natin yung likod.
Oh, ayun. Parang ito na talaga yung pinuno bro sa tingin ko. Hindi siya natatakot sa atin bro.
Ayan. Dito lang.
Nakipagtitigan talaga bro.
Dito lang pala nakatira sa ano? Anong puno to?
Ano, marang, marang. Ayun bro.
Mar, ayan.
Oh, sige, sige.
Eh.
Uh, para malaman natin kung saan niya nagkukuta. Ayun, nandun siya direksyon. No?
Sundan natin baka
Napakasukal pa naman. Saan ba tayo pwedeng dumaan dito?
napakasukal eh.
Dito, dito, baba tayo. Dito, balik tayo sa agi, ano? Agi natin.
Dito sa dinadaanan natin.
Napakalakas.
Andun siya bro, andun siya bro.
Ha?
Saan ba tayo pwedeng dumaan?
Eh, doon sa taas.
Doon sa taas.
Hmm? Doon sa taas. Naghahanda.
Parang pinapasunod tayo bro. Wala na, wala. Nagre-ritual bro.
Nagre-ritual na.
Nagdarasal. Uy.
Ano? Aatakihin natin? Sumigaw kasi yung gabay niya bro.
Nagpalakas siya bro. Unti-unting lumalakas yung ano niya bro.
Parang nagparami sila bro.
Oh, nakadipa pa.
Kaya nga. Oh?
Pinapasunod tayo bro.
Parang pinapasunod tayo bro. Huwag tayo magkumpiyansa bro.
Napakalakas niya talaga. Bro, kahit, kahit ganyan siya kalakas bro, huwag ka pa rin gagamit bro.
Bro. Kaya.
Saka tayo gagamit kapag siya yung lumalapit sa atin. Kung baga, linlangin din natin siya. Gusto niya tayong linlangin pero dapat ganun din tayo, mautak rin tayo.
Grabe. Oh. Oh. Parang pinapahabol na tayo bro.
Bumaba siya bro, bumaba.
Oh.
Tara dito tayo dadaan bro. Mas ligtas dito. Paakyat kasi.
Parang pinapahabol tayo.
Huwag lang tayong gumamit ng pangontra para uh, hindi siya lalayo.
Sige, sige. Mag-alas dose na. Mag-alas dose na bro.
Ha?
Mag-alas dose na.
Malapit na mag alas dose. Alas onse kuwarenta y dos. Ingat lang bro ha.
Ito yung mga lodi. Ang oras na.
So nandun siya bro.
Bro.
Nandun siya sa itaas.
Nasaan?
Kaya nga lang ang hirap natin. Lumapit ka kung matapang ka.
Sige, subukan mong lumapit.
Ikaw ba yung pinuno?
Tumawa bro.
Ha?
Lumapit ka, lumapit ka kung matapang ka.
Sige, subukan mong lumapit.
Anong silbi ng pagiging pinuno mo kung naduduwag kang ah, lumapit sa amin? Sige, lapit. Kaya mo naman kami, di ba? Ano kaya iniisip niya? Natatakot kaya siya o nilalaro niya lang din kami?
Bro, parang, parang inaasar tayo bro, para maghabol tayo sa kanya bro. Huwag na, huwag na tayong maghabol bro. Kung sinasadya niyang lumayo.
Palalapitin natin bro. Ah, kasi kung siya yung pinuno bro, hindi yan magdadalawang isip na atakihin tayo dahil napakalakas niya.
Gusto, niya, gusto niyang lumayo, di huwag na natin habulin.
Ayun. Sige, lapit. Lapit.
Hayaan natin sila na ang maghabol sa atin. Wow.
Oo. Sige, lapit. Sige, baba pa, baba.
Sige.
Sige. Baka akala mo na hindi mo kami naramdaman na malakas. Eh, mabibiktima mo na kami.
Akala mo hindi ka namin kaya.
Hindi pa kami gumagamit.
Marami kang taong ano, wow. Marami kang taong pinaslang.
Ayan.
Sige. Dito siya bro, para kasi may daan. Akala niya siguro eh, lalapit tayo sa kanya. Sige, lapit ka. Nadali na namin yung kasama mo. Mga tauhan mo. Mga, mga kampon mo. Nadali na namin.
Bro, manda ka bro.
Sige, sige.
Susubukan ko yung tibay nitong pinuno na to. Ah!
Bro, huwag ka magkumpiyansa bro.
Ah, lakas! Lakas! Bro, tulong bro! Napakalakas!
Ang lakas.
Ah! Mm. Oh! Ah! Ah! Lakas, lakas! Uh! Grabe! Ah! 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 Uy! Ah!
Sinadya niya bro na magpahabol bro para mabawasan tayo ng enerhiya sa kanya.
Bro! Mukhang hindi niya itinodo yung pwersa niya bro.
Oo.
Hindi niya itinodo.
Mautak siya bro.
Mautak nga.
Mautak. Hindi niya in, in, itinudo yung ano niya. Suna.
Yan.
Ayun. Parang nahalata niya na parang nahalata niya bro na hindi rin natin itinudo yung atin bro. Mautak siya. Kakaiba siya. Mas matalino siya kaysa doon sa mga ano, mabababang klase ng wakwak. Ayan o. Bro. Yung gabay niya bro ng mga ibon nag nagsi ano
Silabasan na.
o nagsilabasan bro. Ra, ayan o. Wak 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 ganun yung boses. Ayan o. Marami sila sa paligid bro.
Oo.
May mga alagad siya sa paligid bro.
Ingay na bro.
Kapag maraming ibon na nag nag ano ng wakwak bro, may mga ano yan sa paligid, marami. Sa di ha, sa sa likuran mo ha.
Oo.
May kasama siya, may kasama siya. Bro, bro. Ah, uh, yung ano, yung yung boses ng ibon na wakwak diyan sa itaas. Ibig sabihin may tao diyan sa ibaba. Bantayan mo ha. Wakwak din yan. I-check ko, i-check itong pinuno kung uh, nilalaro tayo eh. Ayun lang siya oh. Nagtatago lang siya. Lalaruin ko to. Lakas. Ang lakas. Malakas. Ang lakas. Bro, ingat yan ha.
Bro, bro.
Ah! Mm. Ah! Lakas! Ang lakas talaga ng pinuno. Ang lakas niya. Hindi lang ako sure kung ibinuhos niya lahat. Pero napakalakas, mas malakas sa kanina. Hindi tayo patitinag.
Ha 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 ha!
Tumawa lang oh. Tumawa lang.
Ah, sa ako ah!
La.
Karon kang nabiktima pero ugma o sunod adlaw. Naapay makakontra si mo!
La. Sunod adlaw daw or bukas. Meron na daw. Siyang mabibiktima. Hindi ako papayag, di ko musugot nga ma mabiktima ugma. Talagang ano ha? Nilalaro mo talaga ako ha?
Sunod! Naadiring daghan!
Mm. Ang lakas, ang lakas. Ang lakas. Hindi niya iniinda yung ginamit ko. Oh! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ang lakas. Ang lakas talaga. Ito na talaga yung pinuno. Napakalakas niya. Bro, Smoke! Huwag kang kumpiyansa. Nandyan. Papunta dyan. Papunta dyan. Papunta dyan. Huwag kang kumpiyansa. Huwag kang kumpiyansa. Ayan oh. Huwag kang kumpiyansa ha. Andun oh. Ayun oh. Malakas yan. Malakas yan. Itodo mo na. Itodo mo na yung ano mo. Para di ka madali.
Oh. Ah. Itodo mo na yung sayo para di ka madali. Oh. Itodo mo na, itodo. Ang hirap pa ng daan.
Wala po, sobrang lakas bro.
Napakalakas.
Sabi mo, hawak sa akin na ano bro.
Ayos ka lang, ayos ka lang.
Okay bro.
Ayos ka lang.
Okay bro, okay lang bro.
Sino ba yung murang mukhang nadali si Smoke? Parang nagsusuka si Smoke ha. Sino ba yung... Hayaan ko muna yung pinuno. Baka ma maano to si Smoke. Ayos ka lang bro.
Okay lang bro.
Ha? Oh, napuruhan ka ba?
Grabe.
Ha?
Ang init ng ano, pakiramdam ko bro.
Talaga?
Oh.
Pahinga muna tayo bro. Pahinga tayo.
Sige bro.
Uh, masyadong malakas yung kalaban natin.